Pinalagan ni Tatay Elon ang mga negatibong komento ng ilang netizens sa kanyang post sa social media, kung saan inihayag niya ang pagkamiss sa kanyang mga anak. Makikita sa ibinahagi niyang larawan ang dalawang anak niya sa kanyang partner na si Nanay Venus. Sa comment section naglabas ng saloobin ang ilang netizens na sana raw ay isinasama ni Tatay Elon ang kanyang panganay na anak kay Toni Fowler na si Tyronia sa mga ganitong post niya, sapagkat anak niya pa rin ito kahit na mayroon pa silang tampuhan. Ilan pang netizens ang nagsabing huwag susukuan ni Tatay Elon si Tyronia sapagkat maaaring naghihintay lamang ang bata na iparamdam sa kanya ng ama ang pagmamahal niya dito. Narito ang ilan sa kanilang naging komento. Nagpost na nga po kayo ng picture ng mga anak mo, Tatay Elon, dapat sinali mo na rin si Tyronia. Para pag nakita man lang niya masabi naman niya na, kahit may tampuhan ni ni tatay na ipapadama niya na mahal na mahal niya ako ganun. Tay, wag mo sana susukuan si Tyronia. Naghihintay lang yun sa'yo, tay, paramdam mo lang sa kanya na mahal mo din siya, tay, sana maging okay na kayo. Sila lang pinost mo, for sure sila lang ang namiss mo at sila lang ang buhay mo. Paano naman si Tyronia Fowler, baliwala lang sa'yo ganun? Makapag-post ka parang sila lang yung anak mo, ba't ganun? Tay, pag magpo-post ka kumpletuhin mo mga anak mo, sensya na pero may mali kasi. Di na nakakapagtaka ba't gusto palitan ang apelyido ng panganay mo. Unfair ka naman na talaga kay Tyronia noon pa. Kahit ba alam mong ayaw sa'yo, kung makita niya mag-post ka ng mga ganyan, ano kaya mararamdaman niya? Insensitive kasi yung ganitong post, dinadagdagan mo lang yung hinanakit ng panganay mo sa'yo. Kahit ayaw niya sa'yo, ipagpilitan mo sarili mo baka sakaling kahit papano mabawasan yung pain na mula pa pagkabata niya nararamdaman niya na sa'yo. Alam mo sa totoo lang, siya pa pinakakamukha mo sa lahat ng anak mo. Pinalaga ni Tatay Elon ang ganitong klaseng mga komento at saad niya ay hindi porket hindi kasama si Tyronia sa ibinahagi niyang larawan ay hindi ibig sabihin nito na hindi na niya namimiss ang anak. Inilulugar lamang raw niya ang kanyang sarili. Anya, hindi porket hindi kasama yung panganay kong anak sa picture, hindi ibig sabihin nun hindi ko siya namimiss. Alam ko lang lumugar. Ang hirap sa inyo ang issue nyo, parang wala na akong karapatan. Ilang netizens naman ang nagpayo kay Tatay Elon na huwag na lamang pansinin ang mga negatibong komento. Anila, ignore them na lang po tatay. Pag-pray na lang yung mga taong ganyan na hilig maghusga. Pero sarili nilang dumi di nila tingnan. Huwag mo na sila pansinin kasi di nila alam kung ano talaga ang dahilan at di rin nila alam kung anong sitwasyon na meron kayo ng panganay mo.